Paulo Avelino inaming nagustuhan niya si Kim Chiu, hindi dahil sa kaseksihan nito, kundi dahil sa magandang personality daw nito. Spotted kanina si Kim Chiu, kung saan ay hindi niya kasama si Paulo Avelino. Nagpost kasi ang isa nilang kasamahan sa workout, kung saan ay si Kimi lang ang spotted nito, at sa naturang upload niya ng video ay may caption itong, "Bakit walang nakangiti?" kung saan ay napangiti na lang itong si Kimi. Ang tinutukoy kasi sa caption ay si Paulo Avelino na kung saan ay lagi itong ngumingiti, lalo pat kasama nito si Kim Chiu. Sa naturang video nga ay mahahalata namang medyo hindi gaanong tumatawa itong si Kimi, parang may kulang.
Wednesday morning, gang. She's not happy. She's not happy. She's not happy. Nobody's happy. Why is nobody happy?
Samantala, inamin ni Paulo Avelino sa kanyang live streaming na mas gusto niya ang babaeng may magandang personality kaysa babaeng maganda at sexy, pero yung hinahanap niya ay wala naman sa personality nito, parang useless lang daw umano, kaya mas prepared daw niya ang kagaya ni Kim Chiu na mabait at matulungin at family-oriented, bonus na lang daw ang kagandahan nito.
Ano kasi ako, kahit gaano kaganda yung tao, parang mas gusto kong nakikilala. Parang dun ko nagiging crush pag nakilala ko na yung tao. Mas nai-in love ako actually sa personality ng isang tao more than yung itsura tsaka yung kaseksihan. It comes after. So parang pag nakikita mo, oo, maganda siya, pero ano, hindi naman kami jive, di ba? So, what's the use? <laughs>
Sa naging interview naman ni Jake Cuenca na best friend ni Paulo Avelino, ay sinabi nito sa interview na masaya si Paulo Avelino at Kim Chiu sa isa't isa, at iba nga daw ang saya ni Pau pagkasama si Kimi. At kung nagustuhan nyo ang ating topic ngayon, please like, share, and subscribe, mga ka-showbiz news!